Ayan mga ka-beauty farm, kumusta na po kayo? Nandito na po tayo sa pangalawang sapa. Ito yung sapa ng ano, ah, Inuwangan River. Ayan. Pagtawid dyan, dyan. Yan ang dinaanan ko. Kasi doon malinis doon. Pagdating dito, hindi na siya gaanong malinis. Kasi nga, hindi na siya ano sa road. Oh, yan. Yan ang Inuwangan River. So, dalawang ilog po ang tatawirin natin papunt bago yung Kalaisan. Pag akyat niyan doon is Kalaisan na yan. Yung unang sapa, that is uh, uh, Saging River. Ayan. Diba? Tatawid po tayo sa sapa. Ito siguro maraming alimatok dito. Mas malaki doon sa ano, Saging River. Ayan. Mas uh, maano doon sa Saging River. Malaki, malakas. Ay, sa limatok. Natakot talaga ako ng limatok. Ayan, ganyan dito. Hindi naman ma- ganong malaki ang Saging River. Ano, Inuwangan. Yan lang na siya ka liit. Ayan. So may piggery doon, malamang papunta sa ilog yung ano niyan, dumi niyan. Ayan. So ganyan ang sa Ngan River. Yan, yan. Maliit lang siya i-compare mo doon sa Saging River. So dalawang ilog yan tatawirin natin bago makaakyat sa Kalaisan. Ayan. So, aakyat na tayo. May bahay dyan, isang bahay. Ayan. Malamang may pigiri sila papunta doon sa ilog. Ayan. <laughs> Morning! <laughs> Sama na, Sek! Ha?
Sayo man.
Oo, kay Bugnaw. <laughs> Mayo ilakaw-lakaw ba?
Oo.
Kumusta ko sa iyong asawa? Diyan may nagkita ba?
Ah.
Ayan na po ang Kalaisan. Ito na kami dito sa kalsada. Ito yung asawa ng kaibigan. Vlog to ha, huwag makita kayo sa T V. <laughs> Ayan.
Hindi ah.
Ayaw ron diya kami dire.
<laughs> Hindi, nakita ko to sa daanan. Ayan, kasi nagba-vlog ako mula doon. Mula sa saging. Kaya naglalakad ako. Ayan, ito kalsada sa Kalaisan. So nakatawid na po ako within twenty minutes. twenty minutes yata yung lakad ko. twenty minutes yung ano ko dito. So ito na yung road to M'lang. Yan. Yan, maraming salamat. Saan ba yung bahay mo, si karon?
Dito rara dia.
Mao lang gyapon imong balay?
Ha?
Mao lang gyapon imong balay sa una?
Ah, bag-o na na, nakautro kog balay.
Ah.
Kalakat na lang ta ba?
Amo sore ra ko niya pista.
Oh, pohon oh.
Oo.
Turoy ra gud.
<laughs>
Sige.
Oo, sige, salamat. Ayan po ang road to M'lang. So dito po ako tumatawid sa tatlong barangay. Ayan. So nakatawid na po tayo within twenty-five minutes lang siguro, guys. Ayan, nandito na po ako sa Kalaisan. So ito na yung bahay namin dito sa Kalaisan. So ito is M'lang. Kaya maraming sasakyan is kasi may airport sa M'lang na bago. So under construction pa siya. Ito yun, go to M'lang. Ayan. At may ano, ano din dito guys, uh, mga ka-beauty farm, may resorts din dito. So Glorious Resource Recreation. So, so kung sino yung gustong mag night swimming, may swimming pool po dito sa Kalaisan. Ayan. Ganito kaganda sa Kalaisan guys. At yung bahay namin is sobrang tabi. Ayan ang swimming pool nila. Yan. Yan. So kung gusto kayong mag swimming pool, avail, visit lang kayo dito sa Lower Kalaisan. At dalawa po ang swimming pool dito. May malunggay din dito. Ayan. Going to ah, from Kidapawan to M'lang. Yan po ang road dito. So, sobrang lakas po magpatakbo ang mga sasakyan dito. Kaya, iwas-iwas po ako sa motor. Ah, papunta po sa Kalaisan. Hilday! <laughs> Ah, ayan. Yan po ang bahay ng kapatid niya. At sa harapan po sa amin. Diba? Ang lapit lang ng karsada. Ayan. Choy! Ayan. Nandito na po ang bahay ko. Diba? Super, super lapit sa kalsada. Ayan. Super, super lapit sa kalsada. Ayan. Yan ang bahay ko. De, bilis lang, diba? Ang bilis lang.
Hello, good morning, madlang people! <laughs> Good morning, madlang people. Bless na. Bless. Bless, Lala. Bless, ha? Oh. Good morning, madlang people. <laughs> Huh?
Kami kami kami.
Do, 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 do. Coco Melon? Huh? How are you? You're okay? You're okay, baby? Good morning. Good morning. <laughs> Good morning. <laughs> Oh.
Oh.
Ayan, nandito na po tayo sa bahay. Nana! <laughs> Come, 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 come here. Come. Stand, stand, stand. Stand. Ow! <laughs> Stand. Okay, stand, stand. Oh, wow, wow, wow. <laughs> Stand, stand. Ah, ma, ma, ma. Oh, what is that? Kiss mommy. Mwah. Mm. <laughs> Agoy, agoy, ano yung kinain mo?